Siya ay pulubi.
Nagpahid ako ng uling sa mukha. Nagsuot ng wig at nagbihis ng butas-butas na damit para magmukhang pulubi. Saka ako kumatok sa bawat bahay na madaraanan ko upang manghingi ng kaunting tulong.
Opo. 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 Salamat po.
Malayo ang nilakbay ko hanggang sa marating ko ang lugar na ito, kung saan nakita ko si tatay na abala sa pagkakayod ng niyog para ipakain sa mga alaga niyang manok. Maging mabait kaya ang pakikitungo sa akin ni tatay? Yan ang gusto kong malaman kaya nilapitan ko siya.
Yeah, magandang araw po.
Magandang araw, hapon, tanghali po.
Mukhang ikinagulat ni tatay ang pagdating ko, kaya hindi niya halos malaman ang sasagot niya sa pagbati ko.
Dami niyo pong alagang manok ah.
Ay, ito na lang po ang libangan ko.
Ah. Opo.
Mag-alaga ng mga hayop.
Yan po pinapakain niyo.
Yan po ang pinapakain ko pag walang pangbili ng kuan, feed.
Walang bili mga feeds. Ang dami.
Walang pera.
Ah. Hindi po ako yung ano, maka inom ng tubig. Meron po kayo ano.
Ay, dito po kuya, nandun kukuhaan po kita ng tubig.
Nauhaw po ako ay.
Sabaw ng nyug, ikukuha po kita.
Sige daw po. Ah. Kakauhaw ko yan ay.
Ikukuha kita na lang ng mura.
Ay, kukuha niyo po ako ng mura.
Siya po.
Salamat po. Layo pa na nilakad ko ay.
Ay, talagang ganito po ang buhay dito sa amin.
Lubha akong napahanga ng kabaitan ni tatay. Walang patumpik-tumpik siyang umakyat ng buko dahil lang sa sinabi kong nauuhaw ako. Pero gusto ko pang malaman kung hanggang saan ang kaya niyang gawin para sa isang estrangherong katulad ko. Kaya nagpatuloy ako.
Talaga umakyat pa kayo kuya. Salamat po ha.
Kukunin ko na lang yan pag
Ayan po. Pwede pong mahiram yung itak niyo kuya. Salamat po ha. Talaga napakabait niyo kuya ah.
yan ang buhay dito namin.
Ito po ah siya. Ah.
Habang umiinom ako ng buko ay napansin kong alagang-alaga ni tatay ang kanyang mga manok. Kaya naisip ko, kung ang kabaitan kaya ni tatay ay pwede ko pang tawaran hanggang sa puntong manghihingi pa ako ng manok.
Oho. Sa akin na lang po ito kuya.
Sige na.
Ayos lang po.
Okay lang yun sa akin. Wala man anuman.
Okay lang.
Sa iyo na.
Sa akin na po ito.
Mm.
Ang bait po ninyo kuya ah.
Hindi po ito panabong.
Eh, sinasabungan ko yan. Kundi, eh, oo, kailangan mo. Wala man problema sa akin.
Okay lang po.
Wala man sa akin problema na hingian.
Ah, ganun po. Kaya lang, parang mahal yata. Para pag binibili yata po ito sa'yo ay mahal ay.
Ay, yan. Pag pinagbibili ko na yung ganyan na mga nananalo na.
Nanalo na. Ah, pag nanalo na muna, bago niyo po binibinta.
Saka may presyo na.
Ah, may presyo. Parang Ay, ito po, hindi pa po ito nanalo?
Pero pag mga ganyan, kuwan pa po yan, hindi pa nalaban.
Hindi pa po ito?
Mga 3 months pa lang po yan ay.
Alin po dyan na nanalo na, kuya?
Yun, yan. Saka yun. Kundi ang hingin.
Ay, pwede pong yan na lang hingiin ko, yung nanalo na.
Ay, nasa sa iyo man yan kung gusto mo niyan.
Ah, siya po. Saan po ito nangingitlog?
Mga dito po, nandun po yung pugad niya.
Ay, doon. Pwede po makahingi ng isang itlog.
Wala pa pong itlog ngayon.
Ay, wala pang itlog. Ay, oh. Ito lang pala talaga.
Mga siguro kung mga January, kaya November, mga November, mangingiritlog na yan.
Mangingitlog na po yung mga asa. Asa. Ah, salamat po dito. Ah, ano pati oh. Kulay itim ang babae po ito.
Yan, babae yan.
Ah, babae po ito.
Babae yan.
Hindi po ito yung sinasabi ng iba na binabae. Parang hindi po ito.
Ay, hindi. Babae talaga yan.
Ay.
Yun ang tandang na.
Ito po ang bahay niyo, kuya.
Po, siya ito ang bahay ko.
Asa.
Hindi ko na maayos nung simula ng magbagyo.
Ah, nabagyo po kayo.
Nung magbagyo, hindi ko na ayos yung mga gamit ko nga ni dyan, nung nagkabarasa na.
Asa. Ah.
Walang mapaglagyan.
Opo, opo. Mm. Salamat kuya ha. Ang bait po ninyo ah.
Sige lang po.
May nalimutan pala ako kuya. Parang maganda mahingi ko pa yung isang buko para
Ay, walang problema. Ah, babalatan pa natin.
wag na po. Yan na lang.
Ito ang magaraganda nito.
Tangkay na lang, tangkay. Opo.
Ito ang magaraganda nito at malaman ito at nasa puwitan.
Wala po akong dalang tubig ay.
Tama po yan, mainom-inuman mo habang naglalakad ka.
Mm. Mm. Anong oras na po kuya?
Siguro kung mag alas 2 na.
Ay, ha, di na pala akong kakaano ng ano ah.
Kaya pa man yan makaabot ka ng
Mm. Mm. Kaya pa po makarating ng Panganiban?
kuan. Kaya pa. Makisakay ka na lang sa mga madaan na walang kuan na motor, angkas.
Mm. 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 Mm.
Baka makaalpas pa.
Kakaalpas pa talagang. Mm. Parang may sinasabi po pag naiyak siya, parang may sinasabi.
<laughs> Ay, ganyan man po ang manok pag yung hinahawakan talagang minapalakat, maiyak talaga yan.
Parang ah, napalag. Mm.
Para sabi niya, ang sinasabi niya po, yung asawa ko naiwan.
<laughs>
May asawa na po kaya ito?
Ay, siya, wala pa.
Ah, wala pa?
Siya yung nauna mong hinuli.
Ay, mga, Hinahanap niya yung asawa niya ay.
Yan ang kapatid niya. Ang kapatid niya ang ha.
Parang ang gusto niya po paghihingin ko, mag-asawa parang ganun, para may hindi siya malungkot.
Ay, yung isa na yan.
Ah, dadalhin ko na.
Dalhin mo na.
Ah, talagang ang bait mo kuya. Ah. Oh, dalawa na. Talagang.
Dapat may lagayan ka.
Gantihin ko na lang po. Ibig sabihin, hindi ko na lang pala ito kakarnihin. At dalawa na, mag-asawa.
Ay, mag-asawa na, di makakapadami ka.
Mm. Ay, siya nga ano po. Tama ano. Kaya, salamat sa ano ah. Kabaitan po ninyo.
Ngayon, dapat niyan, may basket ka.
Ay, wag na po.
May sako dito.
Hindi ba, ano po ito kuya? Prank lang.
<laughs>
<laughs> Naroon po yung kasamaan ko. <laughs>
Akala ko po ay, <laughs> akala ko talagang hihingiin mo kasi.
Ibababa. Talagang nanghihingi. <laughs> Opo. Prank lang kuya.
<laughs>
Ayan po yung kasamaan ko. Ayan. <laughs> Mauubos yung alaga mong manok.
O bali wala po kung sa akin, dito minsan may nanghingi, binibigyan ko.
Bali wala, napakabait mo kuya. Ah, siya? Ah, siya?
At ano, sabi ko kung manghingi, kaysa sa kukuhain, hindi man lang magsabi sa'yo.
Talaga palang, ah. Kaya pala. Ano po.
Ay kako, kung manghingi ka, bibigyan kita.
Ayun, maganda na yung hingi. Ayun, talagang napakabait mo kuya.
At
<laughs> Bilib po ako sa'yo kahit maubos na yung ano mo eh, sige lang.
yung kako ang mahalaga. Ay, kung nangangailangan po ang kapwa natin,
<laughs> Opo, opo. Dahil dyan kuya, may bibigay po ako sa'yo. Ito po. Yan. So, yan, napakabait po mga kawild ni kuya. Kahit na siya, sa totoo lang po, ay nangangailangan din. Pero yung kanyang tanging mga pag-aari handang ibigay ni kuya.
ay ako po si Bernardo, kundi ang tawag dito sa akin si Otoy.
Ano po pangalan niyo kuya? Utoy, Kuya Utoy.
Otoy.
Ah, mag-isa na lang po kayo dito.
Mag-isa lang ako dito. Yan, ang mga kasamahan ko na kuha na yan.
Oh, yan. Napakabait niyo kuya. So ito po talaga ang libangan niyo, pag-aalaga ng manok.
Oo, pag-alaga niyan, baboy, ganun.
Parang hanap buhay na rin na libangan.
Oo, yun na lang ang kwenta kuan ko, hanap buhay.
Mm. Oh, hanap buhay at libangan na rin yan. Kaya dahil sa kabaitan mo, may bibigay po ko sa iyong pera. Ayan, para makatulong po sa iyo. Ano po?
Ay,
<laughs> Ayan, kuya.
salamat na rin naman po.
Opo. Ayan. Napakabait niyo kuya. Kahit na kayo din ay nangangailangan ay...
Ay sa akin po, pag ang sabi ko, kung mayroon akong maitutulong sa inyo na kailangan nyo, maghihingi nyo. Kung wala, ay sabi ko talagang parehas tayo.
Ayun.
<laughs> Ako po ay masasabi, malaki pong pasasalamat sa iyo at ang akala ko po, hindi ka po kasamahan nila.
Ayan. Ano po masasabi niyo kuya? Ah, ayun.
<laughs> Kala niya po ay ano din, nangangailangan din ng tulong.
Oho, ang akala ko talagang yung minsan kaya dito may nadaan.
Ah, may mga dumadaan po na ano.
Ano naman, pahingi po man kuya ng makakain. Ay sabi ko, kung may makakain akong dala, bitbit, nabibigyan ko.
Ayan.
Kung wala, ay sabi ko ay tara sa bahay.
Ayun.
Kung may pagkain, nabibigyan ko.
Mm.
Kung wala, kako, paano man yan nawala? Parehas tayo, matiis tayo ng mura. <laughs> At kako,
Ayun. Kaya pala umakyat ka agad ng buko, kuya.
available ang mura na makain. Sa nakakalibre sa gutom kako ng kaunting oras.
<laughs>
Marami pong salamat sa bigay tulong ninyo po dito sa pirang ito. Hindi ko rin alam kung paano ko papasalamatan sa inyo.
Ano po yan, kuya, dahil sa nakabaitan niyo sa yung pagiging mabait niyong tao, eh di mayroon kumbaga parang sukli sa kabaitan niyo, ano po. Dahil napakabait niyo, kuya.
Ay, marami pong salamat.
Totoo, ano, hindi niyo nadamang parang abuso yung nangihingi.
Ay,
Talagang mukhang kahit anong hingin, gusto niya ibigay, ano po.
sa akin po, pag mayroon lang po akong nakikita sa akin na kailangan nilang ganun, hingiin sa bilihin, ay binibigay ko sa kanila.
Mm. Ayan. Ayun.
Po, maraming salamat.
Pwede pong pasilip po yan ang bahay mo.
Pwede po.
Saan ka po dito nagkakabit ng duyan?
Boy!
Dito po sa kabila. Dito po tayo madaan.
Ah, dyan po sa kabila.
Ito po,
Duyan lang po kasi wala.
baka mabangga ka dito.
Opo. Ito po.
Ito, dati ito, dito ako nagtatali ng duyan.
Opo.
Tapos dun sa haligi na yun.
Eh, kaso ay sira-sira na po ang bubong, kuya.
Sira-sira ng bubong, linalagyan ko ng trapal doon.
Eh, ah, lagyan mo po ng trapal.
Para hindi ako maulanan.
Ah.
Dito pa rin ako natutulog.
Hindi na po kuya may repair ano po?
Ay, ang repair po nito, tatanggalin na yan.
Ah, hindi na kaya palit na talaga.
Papalitan na ng bago.
Kasi bulok na rin po yung mga poste.
Yan po ay
Ito, ito po ay bahay nyo talaga simulat sa pulpa.
papalitan na ng... Oh, simula pa sa pulyo, nasiminto na yun doon dati ang bahay namin.
Oo. Oo.
Pisang-pisang pa kami. Tapos nung maglipat ako dito, siya na ito ang nangyari.
Oo. Nung masira po, wala nang kakayahang ma-repair ano po kasi mahirap ang buhay.
Nung masira na ako, wala nang...
Kasi so ngayon po, saan kayo nagtatali ng duyan? Dito pa rin, magtatrapal na lang.
Ay, dito pa rin ako nagtrapal.
Maglalagay lang ng trapal.
Kundi nandun ang duyan ko sa tinatrabaho ng ko sa Nyugan.
Ah, sa ngayon po. Ali, ang mahalaga kuya, masaya tayo at nakakaraos.
Ay, yun na lang po ang sa atin.
Ano po baga?
Huwag lang abutan ng diferensya.
Yan po, yan sakit ang mahirap.
At talagang,
Oo. Sabi nga nila kahit medyo nagtitiis, huwag lang magkasakit.
huwag lang magkasakit.
Ayan po. Ang mahalaga ay nakakaraos tayo.
Nangyari ito na hindi ko na maasikaso, gawa nung Pinagparasaktan ako ng tiyan.
Oh, nagkasakit po kayo.
Matagal akong, mga siguro kung magsasampung buwan na.
Hanggang ngayon po, sumasakit pa ang tiyan nyo.
Na Pasirsilpot na lang.
Ah.
Hindi na masyado.
Mm. Ah,
Nung nakaraan na inaatake ako, kaya napabayaan ko ito ng ganito.
opo. So, yung mga kinikita nyo po sa hanap buhay nyo, nilalaan nyo sa paggagamot nyo.
Naibiling gamot.
Naibiling gamot po. Kaya hindi na nai-repair tong bahay nyo.
Kaya di na-repair.
Saan po kayo nagluluto, kuya? Paano pagkain nyo?
Nakikiluto lang ako dun sa kabila, doon, yung bahay naman.
Kamag-anak niyo po yun. Nakikiluto po.
Ang kapatid ko ang naroon.
Kapatid niyo po. Mabuti naman.
Anak man yun ng, yung bahay na yun na natitirhan niya, anak man niya nun ang may bahay.
Ah, po.
Sabi ay dito ka muna magtuloy hanggat di mo na aayos yung bahay mo.
Bait po.
Ay kako, aayusin ko din naman kako yan.
Nabait mo pala. Bait po. At yan po. Sana makatulong kami, kuya, sa pagre-repair nitong bahay nyo.
Ay, marami pong salamat.
<laughs> Ano po, kuya, maraming maraming salamat po.
Ay, maraming salamat po.
<laughs> Peace bomb.